Year nineteen seventy-eight, America. Isang piloto ng Trans World Airlines ang palihim na nag-ismuggle ng mamahaling Cuban cigars bilang sideline. Pagdating niya sa club at hinatid ang kontrabando, isang lalaking may balbas ang lumapit. "Alam ko ang ginagawa mo. May scheduled drop-off and pick-up ka rito para sa mga smuggled cigars mo." Nanlamig ang piloto. Kapag nahuli siya, katapusan na ng career niya, pero ngumiti ang lalaki. "Relax, hindi kita isusumbong." Napalunok ang piloto na may halong ngiti. Dinala siya sa isang lihim na hangar. Pagbukas ng pinto, bumungad ang isang magandang eroplano, Piper Smith Aerostar six hundred, twin engine, ang pinakamabilis na eroplano sa panahong iyon. At doon, inalok siya ng bagong trabaho. Hindi ito pangkaraniwan, isa itong spy mission. Napangiti ang piloto, hinimas pa ang eroplano. "Wow," bulong niya. "Simple lang ang trabaho, lilipad ka sa Central America. Kunan mo ng litrato ang mga lugar na bawal pasukin. Pero top secret ito, kahit sa girlfriend mo, bawal mong sabihin." Pero imbes na matakot, lalo siyang ginanahan. Mas gusto niya ang thrill. At syempre, ang eroplano. Pinayagan siyang i-test flight ito. At sa pag-angat ng eroplano, parang lumipad din ang kaluluwa niya. Ito ang simula ng bagong buhay niya. Hindi na siya simpleng piloto lang, isa na siyang undercover agent, isang adrenaline junkie. At sa hindi inaasahang pag-ikot ng kapalaran, ano nga ba ang kahihinatnan ng ating mapusok na piloto? Balikan natin ang kwento ng action crime movie na American Made. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Si Barry Seal ay pinili ng C I A dahil sa kanyang taglay na kakayahan. Top sa klase ng Civil Air Patrol at siya rin ang pinakabatang piloto sa kasaysayan ng T W A. Pag-uwi niya, agad niyang sinabi sa girlfriend niyang si Lucy na balak na niyang mag-resign. "Gusto kong magtayo ng sarili kong kumpanya." Pero syempre, hindi niya pwedeng sabihin ang totoo. Nagulat si Lucy. "Anong klaseng kumpanya yan?" "Logistical support para sa mga airport," sagot ni Barry. "Eh piloto ka na nga, captain ka pa. Sino ba naman ang basta na lang nagre-resign sa ganyang trabaho? At anong alam mo sa negosyo?" Kahit galit si Lucy, hindi maitago ni Barry ang ngiti niya. Parang batang may tinatagong sikreto. At nung gabing yon, habang nasa eroplano, ginawa ni Barry ang imposible. Tumayo siya at iniwan ang cockpit. Napanganga ang kasama niya. Diretso lang siya, hindi lumingon. Simula noon, opisyal na siyang naging tao ng C I A case officer na si Monty Schaefer. Sa mga sumunod na buwan, lumipad si Barry sa mga delikadong lugar sa Central America. Kuha dito, lipad doon. Mga spy mission, kinukuhanan niya ng litrato ang mga kampo ng rebelde at ng militar. Bawat lipad, sugal ang buhay. Pero si Barry, tuwang-tuwa, sobrang linaw ng mga kuha niya kaya napabilib si Monty at pati ang matataas na opisyal ay humahanga. Pero habang lumalalim ang laro, lalo ring naging delikado at mapanghamon ang mundo ni Barry. Nang ikasal na sila ni Lucy at nagkaanak, hindi pa rin niya masabi ang totoo. Mahina magpasweldo ang C I A, kaya umaasa si Barry na dadagdagan ni Monty ang kanyang kita, lalo na't mas delikado na ang kanyang mga misyon. Pero seryoso si Monty. "You're doing this for your country.
Sabi niya habang inaabot ang susunod na mission. Kailangan daw magdala ng pera sa isang general sa Panama, kapalit ng mahalagang impormasyon. Ginawa ito ni Barry na walang tanong-tanong. Pero pagdating ng nineteen eighty, biglang nagkaroon ng matinding twist sa buhay ni Barry. Habang nagpapakarga siya ng gas sa isang airport sa Colombia, biglang sumulpot ang tatlong armadong lalaki. Walang nagawa si Barry kundi sumama. Sa isang pribadong lugar, kinausap siya ng isang lalaki. "Negosyante din ako. Alam kong nagtatrabaho ka sa C I A," sabay ngisi niya. Nabigla si Barry. "Ang bansa namin ay biniyayaan ng isang napakahalagang yaman at kailangan ka namin." "Anong klaseng yaman?" tanong ni Barry. Sumakay sila ng helicopter at dinala siya sa isang kampo. Paglapag, tumambad sa kanya ang isang higanteng planta ng cocaine. Paliwanag ng lalaki, "Mahirap na kaming makapag-export papuntang Amerika. Masyado nang mahigpit ang seguridad. Kailangan ka namin. Kailangan namin ang eroplano mo. two thousand dollars per kilo, alok nila. Lilipad ka lang papasok sa Amerika. Dala ang cargo." Napamulagat si Barry. Isang lipad lang, mas malaki pa ang kikitain niya kaysa sa lahat ng misyon ng C I A na pinagsama. "Teka, sino nga ulit kayo?" tanong niya. Ngumiti ang mga lalaki. Jorge Ochoa, Carlos Lehder, at si Pablo Escobar. Sila ang magiging sikat na leader ng Medellin Cartel. Tiningnan ni Barry ang runway. Maikli, delikado. Sabi ng mga tao, ilang piloto na raw ang bumangga at namatay dito. "Kailangan nating ayusin to," sabi ni Barry. Pero ang sagot ni Pablo, "Kung hindi mo kaya, umalis ka na." Tinamaan ang pride ni Barry. Napikon siya. Sige, game, pero may condition. Hindi siya gagamit ng original drop zone, masyadong mapanganib. Mas pinili niya ang Louisiana, kabisado niya ang lugar. Pumayag ang tatlo, inihanda na lahat ng gamit. Pero bago lumipad, may napansin si Barry. May taong nakaupo sa co-pilot seat. "Anong ginagawa niya rito?" "Siya ang magbabantay ng cargo," sagot ni Jorge. Umiling si Barry. "May one thousand five hundred pounds na tayong karga. Sakto lang ang timbang. Kapag dinagdagan pa, babagsak na ang eroplano. Walang choice." Tinanggal nila ang bantay. Bago siya umalis, binigyan siya ni Jorge ng kwintas na may krus. Para sa proteksyon, isinabit ito ni Barry sa dashboard. Huminga ng malalim, pinaandar ang makina. Sa di kalayuan, nagtatawanan ang mga tauhan ni Pablo. Nagpustahan pa kung mabubuhay ba si Barry. Tumulak ang eroplano. Mabigat, hirap umarangkada. Pero sa huli, umangat ito. Muntik nang sumabit sa mga puno. Pero nakalipad. Pagdating sa drop zone, nilagay niya sa autopilot. Binuksan ang hatch, hinulog ang cargo at nilinis ang buong loob nito. Mission accomplished. Tagumpay ang unang smuggling run ni Barry. Pagbalik ni Barry sa Colombia, sinalubong siya ng engrandeng party. Lumapit si Pablo at iniabot sa kanya ang isang malaking bag ng pera. "Gracias, amigo," sabay yakap. Pero sa gitna ng kasiyahan, biglang may sigawan, ratratan, isang raid. Dumagsa ang mga sundalo, sumiklab ang putukan. Pero kalmado lang si Pablo. "Manatili ka lang sa kwarto," utos niya. Pero si Barry, hawak-hawak ang bag ng pera, nanginginig sa takot. Biglang nagsidatingan ang mga helicopter. Lumabas siya, At doon niya nakita, hinuhuli ang buong kartel. Bago pa siya makapagtago, nahuli rin siya pagkatapos ng raid. Laking gulat ng lahat, pinalaya sina Pablo at ang buong grupo. Pero si Barry, naiwan, mag-isa, nakakulong sa isang masikip, mabaho at madilim na selda. Bugbog ang mukha, dalawang ngipin, tanggal. Hanggang dumating si Monty. Akala ni Barry, tutulungan na siya agad. Pero hindi. Diretso sa punto si Monty, kinasuhan ka ng drug smuggling. Mas malala pa, nalaman na ng pulis sa Louisiana ang lahat. May nakaschedule na raid sa bahay ni Barry. Bukas ng umaga, eksaktong six A M, kukunin ang pamilya niya para imbestigahan. Napayuko si Barry. Wala na siyang pakialam sa sakit ng katawan. Pero ang ideya na madadamay si Lucy at ang anak nila, yon ang tunay na sumira sa loob niya. Desperado na siya. Pero ang hindi niya alam, lahat ng ito ay bitag pala, isang patibong mula mismo kay Monty. May laman ang boses ni Monty habang nagsalita. Pwede nating gawan ng paraan to, pero kailangan mo rin akong tulungan. Sa panahong iyon, nagkakagulo na sa Nicaragua. May kudeta ang presidente ng U S, si Ronald Reagan. Gusto niyang suportahan ang mga rebelde doon. Pero may problema, ayaw ng Congress, baka raw mauwi sa gera. Pero hindi sumusuko si Reagan. Lihim siyang lumapit sa C I A. Sekretong pinapadalhan ng armas ang mga Nicaraguan rebels at si Monty Schaefer lang ang may kakayahang gumawa nito dahil meron siyang malupit na delivery boy. Pero may kapalit, top secret ang operasyon. At ang masakit, hindi pwedeng linisin ang record ni Barry. Ang tanging payo ni Monty, bumalik ka sa lumang bayan mo, sa Mena, Arkansas. Hindi ito ang sagot na inaasahan ni Barry, pero wala siyang pagpipilian. Pag-uwi niya, dali-dali niyang ginising si Lucy. Nataranta ito. Ano bang nangyayari, Barry? Ba't ka nawalan ng ngipin? Tumawa lang si Barry. Wala na siyang maipaliwanag. Kaya ang nasabi lang niya, please, magtiwala ka lang sa akin. Bago pa sumikat ang araw, iniwan nila ang bahay na ilang taon nilang minahal, dala ang takot, lihim, at pag-asang makaligtas. Pagdating nila sa Mena, Arkansas, isang tahimik na bayan na may wala pang twenty-five hundred katao, agad silang dinala sa isang luma at halos sira-sirang bahay. Ito raw ang bahay na inihanda ni Monty. Mula sa marangyang buhay, ngayon parang nagsisimula silang muli sa wala. Tahimik lang si Lucy habang nakatingin sa bahay. Walang imik, puno ng tanong. Pero bago pa man maayos ni Barry ang mga gamit, may pumaradang sasakyan sa labas. Si Monty, dali-daling lumabas si Barry. Tara, sama ka sa akin, sabi ni Monty. Kabado si Barry. Kailangan nating bumalik agad. Baka iwan na ako ng asawa ko bago pa ako makabalik dito. Dinala siya ni Monty sa isang malawak na lupain. Ngumiti si Monty. Congratulations, sabi niya. Ikaw na ang may-ari ng lahat ng to. Napasinghap si Barry. Mahigit eight hundred ektarya ng lupa. May runway, may hangar, at lahat ito nasa pangalan niya na ngayon. Parang suntok sa sikmura. Hindi siya makapaniwala. Tumingin siya sa paligid. Lahat ng ito, sa kanya, pero siyempre, hindi ito libreng regalo. Lumapit si Monty sa isang lumang kahon sa gilid ng hangar. Binuksan niya. Puno ng A K forty-sevens. Seryoso ang tingin niya kay Barry.
Ihahatid mo ito sa Nicaragua, sabay abot ng mapa. Ito ang military radar locations sa Gulf of Mexico. Sabi ni Monty, gamit ang rutang yon, makakaiwas si Barry sa mga surveillance planes ng Amerika. Napatingin si Barry sa eroplano at doon niya nakita ang bag ng pera na bigay ni Pablo Escobar. Nilapitan niya ito at nagtanong, "So, akin na ba talaga tong airport? Kasama yung truck? Pati mga tools?" Lumapit siya sa bag. "Oh, sa'yo na lahat yan," sagot ni Monty. "Pati ba itong bag? Akin na rin to? Anong bag? Wala akong nakikitang bag." Nagkatitigan silang dalawa at agad nagkaintindihan at doon na nagsimula ang malupit na buhay ni Barry Seal. Wala na siyang kawala. Pag-uwi niya, tahimik na lumapit si Lucy. Pero biglang sumabog ang galit. Sinalubong si Barry ng matitinding sampal. "Ano bang ginagawa mo, Barry? Buntis ako. Kailangan mong alagaan ang pamilyang to. Kailangan ko ng mga appliances," sigaw ni Lucy. Napilitang magsabi ng totoo si Barry. Pero bago pa siya tuluyang pagalitan, inilapag niya ang bag sa mesa. Bumuka ito sa bigat, puno ng dolyares. Tumahimik si Lucy. Minsan, kahit anong galit natutunaw sa harap ng salapi. Pagsapit ng nineteen eighty-one, opisyal nang naging transporter ng mga armas si Barry. Bumiyahe siya papuntang Nicaragua, dala-dala ang sandamakmak na baril. Akala niya, pagtuntong niya ron, tatanggapin siya bilang bayani. Pero hindi. Pagbaba niya, halos walang pumansin sa mga armas. Ang ginawa ng mga tao? Hinablot ang shades niya, kinuha pa pati sapatos niya. Galit na galit siyang tumawag kay Monty. "Monty, ano to? Sigurado ka ba talaga sa mga taong pinapadalhan niyo? Wala man lang pakialam sa mga baril." Pero malamig ang sagot ni Monty. "Basta ituloy mo lang ang pag-deliver ng pizza." Kaya sa susunod na biyahe, naghanda si Barry. May dala na siyang baseball bat, pangdepensa kung sakali. May dala rin siyang mga pasalubong, sigarilyo, tsokolate at mga relo. Pero laking gulat niya nang dumating si Jorge, sakay ng jeep. "Barry, ibaba mo yung bat, magkaibigan tayong lahat dito." Doon nalaman ni Barry ang totoo. Wala naman talagang balak lumaban ang mga Nicaraguans. Ginagamit lang nila ang mga rebelde para makahingi ng tulong mula sa Amerika. Isang malaking scam at gaya ng dati, agad nakakita ng pagkakataon si Jorge at Pablo Escobar. "Bumalik ka sa dati nating negosyo, Barry," sabi ni Jorge. "Magdala ka ng mga armas papasok dito at ilabas mo ang produkto namin." May military map na si Barry. Alam na niya kung paano umiwas sa radar. Simula noon, doble na ang biyahe ni Barry. Pasok ng baril, labas ng kontrabando, bawat lipad, milyon-milyon ang kita. Hanggang sa dumating ang punto na hindi na niya kaya mag-isa, kaya nagtayo siya ng sarili niyang crew, apat sa pinakamagagaling na piloto. Isang lihim na air squad, parang cartel in disguise. Walang pagod, walang preno. Ito na ang tunay na simula ng smuggling empire ni Barry Seal. Habang lumalangoy sa pera si Barry, milyon dito, milyon doon, bigla na namang nag-level up ang C I A. Hindi lang pala armas ang gusto ng presidente. Gusto rin niyang dalhin ang mga rebelde mula Nicaragua papuntang Amerika para sanayin. At ang training camp? Gagawin mismo sa lupa ni Barry. Hindi lang baril at droga ang laman ng smuggling business niya, pati tao kasama na. Para kay Barry, pareho lang naman, isasakay sa eroplano, kikita pa rin siya. Pero hindi lahat ay ayon sa plano. Pagdating ng mga rebelde sa Amerika, ayaw na nilang bumalik sa Nicaragua.
Pagod na raw sila sa giyera, sa gutom, sa kaguluhan. Gusto na nilang manatili sa Amerika. Kaya ang iba tumatakas mula sa training camp. Pero si Barry, may mas malalang problema, pera. Sobrang dami na ng pera. Hindi siya pwedeng magdeposito ng malaki sa bangko. Baka mahalata. Kaya ang ginawa niya, gastos dito, gastos doon. Binilhan niya ng season tickets sa baseball ang buong bayan. Si Lucy, binigyan ng bagong kotse. Yung bahay, pinarenovate ng bonggang-bongga. Pero kahit anong gastusin niya, tuloy pa rin ang agos ng pera. Parang balde na walang takip. Kaya gumawa siya ng mga peking kumpanya. Nag-imbento ng mga trabahong hindi naman totoo. Nag-hire pa ng mga locals, pero kunwari lang. At ang mga dolyar, nakatago kung saan-saan, sa mga drawer, sa ilalim ng sahig, sa loob ng closet, pati sa likod bahay, ibinaon niya sa lupa. Sa puntong ito, hindi na si Barry isang simpleng piloto, isa na siyang hari. Untouchable, parang walang makakagalaw sa kanya. Pero alam naman natin ang kasabihan, kapag sobrang taas ng lipad, mas malakas ang lagapak at paparating na ang unos. Isang araw, dumating si J B, ang kapatid ni Lucy na lagi na lang walang pera at walang gana sa trabaho. Gusto na lang sana ni Barry na bigyan ito ng pera para mawala na sa paningin niya. Pero si Lucy may ibang plano. Hindi pwedeng umaasa lang yan sa bigay. Bigyan mo ng trabaho, Barry. Wala siyang nagawa. Dinala niya si J B sa hangar at binigyan ng pinakasimpleng trabaho sa mundo, tagalinis. Easy job, walang komplikasyon. Pagbalik ni Barry mula sa isa na namang smuggling run, puno na naman ang bag niya ng pera. Wala na siyang mapaglagyan. Itinapon na lang niya ang mga pera sa horse stable na parang basura. Pero may mas malalang sorpresa. Nakita niya si J B nakasakay sa bagong kotse. May dalang batang girlfriend, proud na proud pa. Nagalit si Lucy. Kaya tinawag ni Barry si J B at kinausap. Saan mo nakuha ang pambili ng kotse? Takot si J B pero nagsabi ng totoo. Nakita ko yung maraming pera sa maleta habang naglilinis ako sa hangar. Kinuha ko. Hindi makapaniwala si Barry. Hindi mo pwedeng gawin yan, J B, galit niyang sabi. Hindi niya alam kung sasabog na lang siya sa galit o tatawanan na lang ang lahat. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi lang si J B ang problema, paparating na ang tunay na gulo. Pagsapit ng nineteen eighty-three, formal nang napansin si Barry ng D E A o Drug Enforcement Administration. Sobrang dami na ng biyahe, sobrang dami na ng pera. Hindi na siya pwedeng balewalain. Nag-set up ang D E A ng bitag. Plano nilang hulihin si Barry habang nasa ere. Pero hindi nila alam, mas mautak si Barry. Napansin niya na mas mabilis nga ang mga bagong eroplano ng D E A, pero maikli lang ang kaya nilang liparin. Kaya ang utos niya sa team, iikot lang tayo sa dagat, hintayin nating sumikat ang araw. At yun na nga ang nangyari. Nauubusan ng gasolina ang mga eroplano ng D E A. Isa-isa silang umatras, pero hindi lang D E A ang nakabantay ngayon. Pati F B I, nakikiramdam na rin. Ang laki raw ng cash na dumadaan sa mga bangko ng MENA. Pagdating pa lang ng mga F B I agents, pagbaba nila ng sasakyan, bumungad agad ang mga luxury cars. Bangko sa bawat kanto, mga taong parang may gininto ang gripo ng pera. Laking gulat nila sa karangyaang hindi nila maipaliwanag at hindi pa roon natapos, sumali na rin ang Border Patrol. Sa pagkatalo ng D E A, nagpadala sila ng dalawang eroplano, parehong klase ng gamit ni Barry.
Mas malayo ang kaya, mas handa. Habang hinahabol siya, ramdam ni Barry, wala na to, hindi na ako makakatakas. Kaya gumawa siya ng desperadong galaw. Naglanding siya direkta sa highway. Lumundag siya palabas ng cockpit, hawak ang bag na puno ng pera. Napatingin siya sa mga batang nanonood sa gilid ng kalsada. Bakuran niyo ba ito? Pasensya na! Sabay agaw ng bisikleta. Binigyan niya ng pera ang mga bata at tumakas palayo. Pero bago pa siya makahinga ng maluwag, tumawag si Jorge. May masamang balita. Si Pablo Escobar, hinahabol na rin ng D E A. Kailangan nilang lumikas, magtago sa Nicaragua. Alam ni Barry, kailangan niya agad puntahan si Pablo. Lumipad siya agad, hindi niya alam habang wala siya. Si J B, ang sakit sa ulo niyang bayaw, lumabas para magyabang sa mga kaibigan. Bitbit ang isang maletang puno ng pera. Dumiretso siya sa isang restaurant at doon mismo, nakita siya ng sheriff ng bayan. Namutla si J B at tumakbo, pero nahuli rin agad. Habang nasa Nicaragua si Barry kasama si Pablo, paulit-ulit na tumunog ang beeper niya. Tinawagan niya agad si Lucy. Barry, nahuli si J B. May dala siyang buong maleta ng pera. Samantala, gipit na rin sina Pablo. Kailangan nilang magpadala agad ng stock. Walang pwedeng maantala. Pagbalik sa Mena, agad kumuha si Barry ng pinakamagaling na abogado para iligtas si J B. Pero hindi pa siya nakakabawi, tumawag si Jorge. Kailangan na raw agad ang shipment. May kailangan muna akong ayusin, sagot ni Barry. May problema ako sa pamilya. Alam na namin ang problema mo, malamig na sagot ni Jorge. Tungkol ba yan sa brother-in-law mo? Huwag kang mag-alala, kami na ang bahala sa kanya. Natigilan si Barry. Doon na nagsimulang kabahan si Barry. Alam niya kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. Nagmadali siya papunta sa istasyon ng pulis at sinundo si J B. Nang makarating sila sa kotse ng binata, nagsalita si Barry. Hindi ko na kayang kontrolin ang sitwasyon. Kailangan mo nang umalis. Inabot niya ang isang bag na puno ng pera, pero imbes na magpasalamat, galit na bumaba ng kotse si J B. Nagsisigaw, nagbitaw ng masasakit na salita, pati si Lucy nadamay. Nagalit si Barry. Pinaharurot ni J B ang sasakyan at sa susunod na segundo, biglang sumabog ang kotse. Napatigil si Barry. Tulala, walang salita, galit, takot, para hindi mahalata, hinila ni Barry ang sunog na kotse papasok sa gubat. Itinago niya, palalim, palayo. Pero kahit anong gawin niya, tuloy pa rin ang pagbagsak ng mundo ni Barry. Nalaman ng C I A na kalahati ng mga armas na ipinadala sa Nicaragua ay nauwi lang sa kamay ng mga drug cartel at yung mga rebelde ay hindi na bumalik sa labanan. Naging isang malaking palpak ang buong operasyon. Natanggap ni Monty ang utos galing sa nakakataas. Kailangan na itigil ang buong operasyon. Nang makita ni Barry na umaalis na ang mga sundalo sa base, agad siyang lumapit. Ano nang mangyayari ngayon? Pero si Monty, malamig, walang emosyon. Tatawagan ka lang namin. Parang binuhusan si Barry ng malamig na tubig. Alam niya na, iniwan na siya. Pagbalik ni Monty sa opisina, agad siyang naglabas ng utos. Sirain ang lahat ng dokumentong may kinalaman kay Barry Seal. Burahin, lahat. Pero si Barry, hindi papayag na tahimik lang siyang babagsak. Agad niyang inutusan ng buong team na ligpitin lahat ng mga gamit.
Pero huli na, bumulusok ang D E A, kasunod ang A T F, Federal Police, F B I. Lahat ng ahensyang ayaw mong makita nandon, biglang gulo, sigawan, lahat nag-aagawan na hulihin si Barry. Dinala siya sa harap ng prosecutor, si Dina Sibota. Determinado siyang papanagutin siya sa lahat ng krimen. Pero bago pa magsimula ang kaso, biglang tumunog ang telepono. Miss Sibota, nasa kabilang linya po si Governor Clinton. Gusto po kayong makausap. Habang nakaupo si Barry kasama ang mga pulis, ramdam niyang may nagbago sa hangin. Pabiro siyang nagsabi, "Lalabas ako dito at wala kayong magagawa." Nagtawanan ang mga pulis. Ilang saglit pa, lumabas ang prosecutor, galit ang muka. Tanggalin ang posas niya. Nagulat ang lahat. Walang makapaniwala. Nakangiting lumabas si Barry sa courtroom. Malaya. Sa labas, may dalawang lalaking sumalubong sa kanya. Akala ni Barry mga kasamahan ito ni Monty Schaefer, pero nagulat siya nang dumiretso ang sasakyan sa isang private airport at doon, naghihintay ang isang pribadong jet. Laking gulat ni Barry nang mapansin niyang papasok sila sa The White House. Sa loob ng saradong pagpupulong, naroon ang mga matataas na opisyal ng gobyerno, isang kinatawan mula sa D E A at si Colonel Oliver North, personal na tauhan ni President Ronald Reagan. May malinaw na misyon ang D E A, wasakin ang Medellin Cartel. Pero si Colonel North may sariling agenda. Gusto niyang patunayan na ang mga komunista sa Central America ay sangkot din sa droga. At para sa plano nilang ito, kailangan nila ang isang malupit na delivery boy, si Barry Seal. Inutusan siyang ipagpatuloy ang operasyon, pero may dagdag na utos, kumuha ng litrato habang isinasagawa ang transaksyon. Isang ebidensyang posibleng magpabagsak sa buong drug empire. Sa puntong ito, si Barry ay direkta nang nagtatrabaho para sa White House, pero wala nang tagumpay sa puso ni Barry. Wala na siyang naramdamang karangalan, na wala na ang dating sigla. Alam niya, isang maling galaw lang at tapos na siya. Kasama ang kanyang assistant, inihanda nila ang eroplano at mga nakatagong kamera. Pinangakuan si Barry, ang mga larawang makukuha nila ay magiging classified at the highest level. Napatingin siya sa kanyang pamilya. Tahimik, mabigat ang loob, at sinimulan na niya ang misyon. Papunta na ulit ng Nicaragua. Paglapag nila, pagbukas pa lang ng pinto ng eroplano, biglang sumugod ang mga sundalo. Itinutok agad ang mga baril kay Barry. Nanginig ang katawan niya. Nakaluhod siya, nakataas ang mga kamay, pilit na sinasabi, "May dala akong regalo para kay Pablo Escobar." Biglang dumating si Jorge, galit na galit, nagsisigaw, "Barilin yan! Barilin nyo!" Hindi na malaman ni Barry at ng kasama niya kung saan sila magtatago sa takot. Nanginginig, halos maihi sa kaba ang assistant niya at biglang natawa si Jorge. Isang malupit na prank lang pala ang lahat. "Welcome back, Gringo!" Lumapit si Barry kay Pablo para ibigay ang kanyang regalo. Nagkaayos ulit ang dalawa at masayang nagsimulang maghakot ng mga cargo. Pero sa loob ng eroplano, tahimik na gumalaw ang assistant ni Barry. Kinukunan ng litrato ang bawat kilos.
Pagbalik sa White House, tuwang-tuwa ang D E A director sa mga ebidensyang nakuha at dumating ang pinakamatinding revelasyon sa lahat. Ipinakita mismo ni President Reagan ang mga larawan sa publiko. Live, national T V. Laking galit ni Lucy nang makita ang mukha ng kanyang asawa habang nakikipagtransaksyon sa kartel. Sumabog ang balita at mabilis na nakarating ito sa Medellin. Alam na ng kartel ang pagtataksil ni Barry. Pero hindi lang si Pablo ang problema. Pati F B I umatake na rin. Lahat ng ari-arian niya, kinuha. Sinuyod ng mga ahente ang buong bahay. Hinukay ang bakuran. Binuksan ang mga dingding. Natagpuan nila ang mga nakatagong pera. Walang natira. Ito na ang dulo. Wala nang atrasan. Lumapit si Barry kay Lucy. Dalhin mo ang mga bata. Bumalik ka sa hometown mo. Safe kayo ron. Kailangan kong sumuko at pumunta sa kulungan. Huwag kang mag-alala. Maging ayos din ang lahat. Umiiyak si Lucy habang mahigpit na niyayakap ang kanyang asawa. Pero si Barry, alam niya, ito na ang huling beses na magkikita sila. At sa puso niya, malinaw ang katotohanan. Hindi na niya kayang protektahan ang pamilya niya. Dumaan si Barry sa paglilitis at sa lahat ng inaasahan. Dahil sa dami ng sikreto niyang hawak, senentensyahan lang siya ng one thousand hours na community service. Nagulat ulit si Barry sa gaan ng hatol. Malaya na naman siyang nakalabas.
Do I have to go?
Pero alam niya, hindi pa yon ang tunay na parusa. Gabi-gabi, lumilipat siya ng hotel, kasama ang takot na baka biglang pasabugin ang kotse niya. Gabi-gabi, nagvi-video siya. Isang personal na archive habang ginagawa niya ang community service. Sinabi niya lahat, ang buong talambuhay niya sa harap ng camera. Just in case, may mangyari sa akin, sambit niya. At nangyari nga. Pebrero nineteen eighty-six, habang nasa loob ng kanyang sasakyan, binaril si Barry Seal. Pagkatapos ng kanyang pagkamatay, agad kinumpiska ng National Security Council ang lahat ng recording tapes. Pero kahit anong pagtatakip, lumabas pa rin ang katotohanan. Na-expose ang buong operasyon. At si Lucy, tahimik siyang bumalik sa hometown nila. Pinalaki ang mga anak na mag-isa. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.